Ano yes, mamasila mama sila, kung adlaw kanimo. nimo? Oh, sila ang adlaw, sir. Ako uh, na si Serafi si Batuon, taga-derera, Tagad, Asa Sa una ginoon sa wala kami ni Antulay like. kay kanagita mo ang baha. Mm. Wawas wow, gud siya mo kuan siya sa karsada ba kanang subay gud ang tubig hang tubig oh. mga balay sa ubos. Mm -hmm. Kuan sa dan sakyanan kay danglog ka ay siya bitaw mm -hmm. oh. ang overflow bad Maulag. sa tubig. Tungod sa climate change sa big uwan ba. Indot na ay safe na sa mga safe na jud sa labinas nga estudyante si dito sir. Number one gid nga kuan kay ang si estudyante gid Oh, okay, naik pilihan di sini, di sana. Salamat kita ini bahasa sama na dia yeah, hamil di kuanan diri ani di Thank you sagday sa dakbayan sa danau no. Aikap masih belakang hapon. masih belakang hapun. Dunia begitu mudah nyari mau lagi. Kuan sega magsi Ang atung kuan. Murag yung babasa ay gawin atong mga di kita nga, mga komportable po Karun, nakita na nato kung usay atong na improve ta dire ah uh, daghang kain nangalipay. Kita magpasalamat ta sa nagbugna ning atong uh, proyekto nga gihatag nato dire sa atong ah. barangay. Magpasalamat ta sa kadagpuan dito sa atong dakpayan nga ilang gihatang nato dire. Sabi salamat